Hello everyone and welcome back to my channel, and today gusto kong i-share sa inyo bakit ako lumipat dito sa Denmark. To start off, lumipat ako dito nung um, February this year, and that was winter time. Malamig. <laughs> Yan. Umalis ako ng Helsinki, may snow. Pagdating ko dito, wala. So, that's good. So, lahat ng gamit ko, pinabox ko na dito sa Denmark through uh, my baggage. Around one hundred fifteen kilos din yun. So, medyo, yeah, ma mabigat-bigat. Um, tatlong box. So, dalawang box dito, thirty-five kilos, and then one box nasa forty-five. So, ayun. Mahal siya, <laughs> in fairness. Mahal magpa-box. Pero andito na lahat ng mga gamit ko. I think, nag-start ako mag-pack November. November last year. Until, yeah. Kasi, nag-work din ako full-time. And then, about my work, yun, umalis na din ako sa work ko. So, iba na yung nag-work ngayon sa laboratory. Ayun. Siyempre, na-miss ko din yung work ko dyan sa, dyan sa Finland. Balik tayo doon <laughs> sa, sa, ay, paglipat ko, yung February. And then, March, April, nagpakasal ako. So, may two months kaming uh, tawag dito, preparation para sa kasal. So, yun guys. Lumipat ako dito sa, sa Denmark kasi nagpakasal na ako sa matagal ko ng jowa. <laughs> Mga ano, five or almost five years din kami naging kami. So, na-meet ko siya nung, nung au pair pa ako dito. Um, ayun. So, kinasal kami nung April. Uh, and then, after nun, nag, nag, ano na din kami, nag-process na din kami ng application uh, for family reunification. So, dito sa, dito sa Denmark, iba yung process ng, ng pag nagpakasal ka. So, may a-applyan ka pang um, um, parang marriage certificate nyo. So, i-apply nyo yun before pa kayo magpakasal. Ayan. And, yun, um, medyo ano siya, na, ma- may, kaya tumagal siya ng two months bago kami nagpakasal. Kasi, um, kailangan ko pa yung mga requirements sa Pinas. Yung mga requirements na galing Pinas. Like, yung C E N O M A R, yung, yung mga ganon. And that takes quite a while bago dumating dito sa, sa Denmark. Kasi nga, nagpa, na, nung time na nag-process ako, December yon and walang slot. And nag-agency ako, hindi ako gumamit or hindi ko pinakuha yung mga requirements ko sa kapatid ko. Uh, so, naggamit, no, nag-ano ako, nagbayad ako ng agency para ma-expedite sana. Pero, yun nga, natagalan. Um, kasi isa din yun sa mga mga dahilan bakit um, nag, ano, nag, tawag dito, tumagal. Tumagal uh, yung application, yung pag-apply for marriage certificate. And then, meron din yung, yung, yung sa application, yung approval ng application is five days lang. After five days na nagsubmit kami, na-approve agad. The thing is, um, nung time na nagsiset na kami ng date for kas- sa kasal namin, medyo ano na siya, um, yung ibang date is hindi na, hindi na tugma sa schedule ng family niya and then ng family ko uh, dyan sa Finland. So, yun, nag-invite kami, yun, ten people, yeah, ten people, like close friends, um, and family. Yun lang yung in-invite namin.
So, ayun. Um, yung napili naming date is yeah, na Easter para mahaba-haba yung bakasyon ng namin or ng asawa ko and then ng family niya at, at ng family ko. Tsaka mga kaibigan din namin. So, that was really good time nung nagpakasal kami. So, unfortunately, hindi ko pwedeng uh, i-share dito yung pictures namin. It's for privacy reasons. But I'll try to share pictures of me and my friends. Ayun, after nung kasal, nag-apply na din kami ng family reunification. And sa family reunification kasi, magkaiba din dito and sa Finland. Dito, maraming requirements compared sa Finland. And then, may mga integration requirements din sila for me. And, and meron ding requirements para or mga dapat i-comply yung asawa ko sa um, bago kami mag-submit ng application. So, um, it's complicated. <laughs> Hindi lang hindi lang sila dito nagbe-base ng ng sinasahod. Um, tina- tinitignan talaga li- na nila lahat. If you have educational background, ako as an applicant for family reunification, kung may educational background ako, or, or, um, or gaano ba ako ka-integrated or mag-i-integrate dito sa, sa, ano, sa country nila. Kaya, I mean, medyo, ano, stricto sila dito. Stricto. Kung sa Finland, na-approve agad after three weeks, one month. Dito, it takes seven months. <laughs> Ganon. Ganon siya katagal. So, from February hanggang September, wala talaga akong work. So, ayun. Um, hindi pwedeng mag-work. Bawal. Bawal. And if they um, know na nag, ano ka, nag, nag-work ka, na wala ka pang approval, then yung mare-reject yung application. So, that's how it goes here. Hindi ka pwedeng mag-work. Bawal talaga. Kasi nakasulat yon sa application, bawal mag-work pag walang approval. Ayun. And then, yeah, meron din kaming guarantee money na kailangan i-post sa sa bangko. Yun. So, may mga ganun na mga requirements. Very, ano sila dito, stricto sila. Um, hindi lang sahod.
Dapat may guarantee money din. So, uh, yeah, ayun. Um, if you look into a uh, new, new to Denmark na website, which is parang same din ng Migri website, um, doon nyo makikita lahat ng mga integration requirements nila and, and about sa guarantee money. So, ayun. Pwede kong i-post yung link dito sa video na to. So, ayun guys. So, from April hanggang September. So, that's five months. Five months bago ako na-approve. Pero yung sinasabi nila, maximum is seven months. Pero meron din iba na umaabot ng one year yung, yung, yung ano nila, bago sila ma-approve. So, ganun, ga-, ganun katagal yung family reunification dito sa Denmark. Unlike dyan sa Finland. So, ayun guys. Um, nung June, bumalik ulit ako ng Finland, <laughs> nag-work. And then, September na. September na ako umuwi dito sa Denmark. And after nung pag-uwi ko, like, umuwi ako ng September four, and then after three days, ayun, naka-receive na ako ng approval letter sa um, Udlændingestyrelsen dito sa Denmark. Parang ano siya, Migri. Ayan, na-approve na ako and pwede na ako mag-start, mag-work, and mag-school, Danish school. So, ayun. Um, nag-apply din kami ng, ng, para sa Danish school ko kasi nga, nag-school na ako before nung au pair pa ako. And ngayon, um, um, mag-a-apply ulit. Kaya pumunta kami sa commune or sa municipality nila dito for um, interview and assessment. And ano yung mga plano ko, mga future plans ko. So, may, meron akong tinatawag ditong sagsbehandler. Yung, kumbaga, yung integration officer na humahawak ng case ko. Uh, and if I have problems sa, like, no, sa paghahanap ng work, pwede kong tawagan yung, yung, yung integration officer ko. So, ganon. And, sa akin naman walang problema kasi nakahanap agad ako ng work and, and nag-start na din ako mag-school. So, that's very good. Yung bakit ako lumipat dito sa, sa Denmark. Kasi gusto ko na din makasama yung, yung asawa ko. Um, yeah, matagal na din. Almost five years. So, I think it's about time na, <laughs> na magsama na din kami. Yan.
So, thank you guys sa lahat ng support nyo, and I know na kahit nandito na ako sa Denmark, nanonood pa rin kayo ng mga videos ko about, about sa Finland, and I hope na supportahan nyo pa rin yung channel ko, mga videos. And thank you guys. Thank you guys for watching. And if there's something na may hiring or, or anything about Finland na gusto nyong malaman, uh, pwede kayong mag-message sa akin or I can make a video. Um, as of this moment, wala talaga masyadong hiring, and most of the, the companies gusto nilang i-hire na yung mga may residence permit na sa Finland. So, medyo mahi-, mahirap na ngayon mag-, magpag-apply ng work. Yung mga companies na gu-, willing magbigay ng mga employment contract. So, ayun guys. But, huwag kayong mawala ng pag-asa. Meron pa naman mga companies na willing, na willing magbigay. And there's also seasonal work na, na pwede nyo din applyan. So, mag-update ako pag meron. So, ayun guys. So, thank you guys for watching and see you on my next video. Bye!